Hello, good morning po, YouTube channel Marivic Beleta. Please subscribe. Salamat po. Alam niyo po, ang kwento ko po ngayon ay tungkol sa ating mundo. Di ba po, sa ngayon po ay napakagulo po ng ating mundo. Kaya nagtanong po ako kay Jesus sa pamamagitan ng tawas ay ipakita niya kung anong mangyayari. Hindi naman natin alam kung anong mangyayari, pero nakita ko na po dito sa tawas at pinakita niya po. Papakita ko po ito sa inyo. Ito po ang tawas ko about sa nangyayari ngayon ng usapin ng World War Three, gera, et cetera, et cetera. Napakaraming gulo po. At pinakita po rin sa akin ang sign ng God, si Kristo, si Jesus Christ, ang krus. Ibig sabihin po niya, mag-pray tayo lahat ngayon. Dahil hindi na po natin alam kung anong mangyayari. Dahil magulo po talaga. At itong mga guhit na ito po ay magkakaibang kwento po yan. Parang pinakita na po ng ating mahal na Poong Nazareno ang mangyayari sa hinaharap, na sana wag naman. Kung makikita nyo po dyan ay napakagulo po. Explain ko na lang po sa inyo dahil magkakaiba po ito ng kwento. Bawat guhit po dyan ay parang ipinapakita ng Poong Nazareno ang mangyayari sa mundo natin na hindi pa po natin alam ay parang ganun na rin po. Ito po, mga krus, pinakita po ng Panginoon. Krus, dalawang krus, na magdasal na po tayo. Bumalik na po tayo sa Panginoong Hesukristo. At ito po nakikita ko po, napakarami pong taong nasa ilalim na ng lupa nagtatago. At makikita niyo po dito, mga tao pong patay.